Dito mga paps, grabe yung mga biyahe ni Manong dito mga paps, oh. Tingnan nyo. Video natin oh, paps yan.
Ako, konti lang yan.
Uy, meron kang ano, oh. Ano yan?
At tantad dyan, huwag mo titingnan. Makikita, magulat ka dyan sa dami niyan.
Magkano?
Tingnan mo. Ah, dami niyan.
Putang ina, 5,000. Hindi mo kinukuha?
Kuha na nga lahat yan. Yan ang utang ko.
12, 7,000, 3,000. Ah, grabe loan to. 1,800, 48, 600, 1, 2, 2, 5. Ang dami mong ano ah.
48 lahat yan eh.
Grabing loan mo, dami. <laughs> Grabe no. Ito yung mga paps, tingnan nyo yung isang linggo ni Paps oh. Weekly. Buka tayo na 10,000. <laughs> Ay mga paps oh. Oh.
Konti lang yan.
10,000. Ayan, 12,000. Isang linggo. Ito, 10,000 uli. Ito, 11K. 12,000. Ah, 13,000. Putang inang linggo yan. <laughs> Ato na ato. <laughs> Ato na ato.
Tangina. Immortal na ata yan ah.
Immortal to eh. Ayan oh.
Ano na yan? Yan yung ano.
Tingnan mo. Tingnan mo booking niya lahat, bo.
Ilan lang ride ako, di ko kaya yung ganyan.
487. Tapos na ang <laughs> alamat. Ano pala ngayon?
Eh yung tipong ano, Paps, tipong wala nang, ano, wala nang uwi-uwi sa bahay.
Konti yan.
Oh, 487.
Ah, hindi naman.
Wala nang uwian yan, mga paps, oh.
20 lang hindi ako nagbaba.
Tingnan nyo.
Iba, hindi na umuwi ng bahay, iba eh.
20 ka lang araw-araw eh. Makakarami ka eh.
20 araw-araw?
Oo. Kaya naman yun ah.
Ano eh.
Sandali lang yun.
Hanggang alas 10 ng gabi.
Hindi. Labas ka madaling araw.
Grabe mga paps, oh.
Alas 4, alas 5, labas ka. Eh,
Ako nga, gabi
Samantala.
sana.
kasi ako eh.
Wala yung booking, oh. Wala yung booking. Gay na. <laughs> Gay na pa ko diyo. Sige na ikot-ikot diyo. Wala yung booking yun diya. Uy, dugay yung stoplight rin, oh. Uy, dugay kayo ba? Gay na ka lang, de. Gay na ka lang. <laughs> Ilonggo mo. <laughs> Ilonggo ka makali. Kaso din yung lapit rin nga palengke man.
Palengke.
Oo nga lapit lang bla. Kay mamakal ko sang sudan ka rin puli na kuya.
Alam ko doon may palengke ron eh.
Maluto ka ba ko karon kay udto na no. Diyan nga may palengke man.
Ako dito may palengke dyan eh.
May da sa kawil ka, ano?
Basta kaliwa lang, kaliwa. Ito lang, itong side na to.
Hindi ka ba ko kabalo mga Tagalog abe? Dire nga palengke bla. May mga baboy dito baligya pod.
Meron yan, may mga baboy dyan.
Ah, damo nga salamat kita.
Ingat, ingat.
At bumili na nga ako ng ulam dito para sa tanghalian namin mag-asawa. <laughs> Kasi mamayang gabi, babagbak na naman tayo simula alas 4 hanggang gabi, hanggang alas 10 na yung mga pre. Ganun talaga, sa sobrang hirap ng buhay ngayon, talagang magsikap hanggang dulo. Hanggang maabot ang ating pangarap. So dito na mga pre, bye-bye!